Hello, what's up mga kumare kong tigang? O kumusta po kayo? Kayo po ba mga kumare kong tigang ay hamit na hamit at talagang napakahilig at adik na adik sa pagsusugal? Ah, bakit? <laughs> Kasi ngayon po meron tayong ipe-flex sa inyo isang napaka-powerful o dalawa. Dalawa pong napaka-powerful po na pampaswerte sa larangan po ng paghikayat ng winnings dyan sa mga sinasabing sugal na yan. Kaya lang po, ito po yung disclaimer ha mga kumare kong tigang, hindi ko po kayo iniinganyo ha mga kumare kong tigang na magpasugal-sugal kasi alam niyo po ba na dyan sa pagsusugal na yan, eh wala naman talagang yumayaman dyan at wala talagang nagpapaldo-paldo dyan ng sobra-sobra. Baka kayo po eh malubog lang dyan ha mga kumare kong tigang. Eh mas maganda po iwasan nyo na lang yan. Pero, pero ha mga kumare kong tigang, kung talagang kayo hamit na hamit at talagang napakahilig magpasugal-sugal, tapos kayo naman po ay palagi pong talo, olats kayo, napupurdoy kayo lagi ha mga kumare kong tigang, at kayo po bagay parang tulig na tulig na. Tulig na tulig na. <laughs> Dahil kayo po'y laging talo, eh nako, kailangan po'y gumamit na kayo ng mga sinasabing mga pampaswerte sa pagsusugal. At ngayon nga po, ha, mga kumare kong tigay, tayo po'y may naabatugay. Tigang, tigang. <laughs> Tigang. Tayo po'y may naabatan naman po na ipinadala sa atin ng ating mga kaibigan na antingero na isang napaka-powerful po na pampaswerte o yun na nga, bertud sa larangan po ng pagsusugal. Ano yan? Ito na po ha mga kumare kong tigang, wala na masyadong chikatalakis, wala nang intro-intro. Ito na, i-flex na natin siya. Narinig nyo na po ba ha mga kumare kong tigang ang pambihirang taglay na kakayanan at swerte ng tinatawag na medalyong otso? Medalyong otso, ano yan? Ito po ha mga kumare kong tigang, ang ating medalyong otso. O yan. Ito po ipinadala po sa atin ito ng ating mga kaibigan ng antingero. Sabi niya, i-flex ko daw nga kasi ito kasi napakaganda po nito na bertud sa pagsusugal nga, yung pong otso otso o yung bertud ng medalyong otso na yan. O nako, kayo ngayon lang nakita niya na mga kumare kong tigang, tingnan niyo oh. Ganyan pala siya. At yun na nga, ayon nga doon sa ating mga ah, kaibigan na antingero, eh ito tayo po'y talagang napakainam kung kayo nga po'y mahilig nga pong magpasugal-sugal. At kung kayo po'y nako yun palaging talo. Kasi alam niyo po ba, ha, mga kumare nga ito pong ating medalyong otso na ito ay konsagrado na po ito. Ito po ay nabasbasan na at nakargahan na po ng mga intensyon sa pagsusugal. Ho, ito po na orasyon na na to ha, mga kumare kong tigang. Kaya tinan niyo, pero meron siyang nakalagay dito eh, salita. Ito daw po kasi, kapag daw ito pong orasyon na ito, ito yung dadasalin niyo, ito yung pinakadasal niya, nasa likod din po niya. Yan o. Oh. I-pe-flex ko po dyan sa ano, camera ha, para mabasa niyo po. Ito po yung makikita niyo doon sa likod po ng ating medalyon na otso na ito. Ito, tingnan niyo, yan o. Nabasa niyo ba yan o? Flex ko sa camera ha, mga kumare kong tigang, yan. Parang nakalagay ito is sagin, sagi, sagdu. Sagdu, yun o.
Yan, sagin, sagi, sagdu. O, parang labo kasi eh, hindi ko mabasa. E tinanong ko po ito sa ating mga hunter na mga antingero, yung mga kaibigan natin na mga antingero po. Ang may itong Latin na salitang ito pong sagin, sagi, sagdo na to, ang bertud daw pong ito ay yun na nga, panghikayat ng swerte sa pagsusugal, sa panalo. Kaya ito pinapakainam po kung gagamitin nyo po sa pagsusugal. Lalong-lalo na po sa sugal na ginagamitan po ng mga hayop na pinaglalaban-laban. Tsaka yung mga sugal na may numero. Ah, ito yung mga loteng, weteng, ganun. Opo, yung mga S T L, mga E C two, mga Sweatres, mga two D, three D. Meron bang three D? May three D ba? Yung mga sweet, sweatres, ganyan. Yung mga six D, six forty-five, yung mga six fifty-five. Kayo po ba hamak mare ko kayo nataya pa sa mga loto? Nako, ako po'y tinigilan ko na hamak mare ko tigang. <laughs> Bakit? Baka parang nalindol. Nalindol ba? Parang nalindol. Ha? O nahihilo ata ah. Oh, bakit? Kasi, nako parang, ako napakarami ko nang nalustay dyan, hamak mare ko tigang sa pagtaya nga sa loto niya. Yung, yung six numbers baga. Kaya lang po ko'y parang hindi pa rin makaabat ng ano eh. Minsan ako po nakakatatlo, apat na numero na dyan sa, yan, sa loto na yan. Pero, nako, bihira ako makalima. Eh sabi ko, teka, tama na muna siguro kasi <laughs> ako'y, na, ako'y napupurdoy na eh. Ako'y parang dami ko ng talo. Eh pero kung yun na nga, kung kayo nga po'y eto, hamak mare ko tigang, naghahanap pa ng mga pabagong papaswerte na magagamit po ninyo, eh ito po, napaka-powerful po nito, hamak mare ko tigang. Gamitin nyo po ito at ito po ay good news ngayon kasi ito po ay available po ngayon sa atin. Sa mga gusto pong makaatikha po ito, hamak mare ko tigang, eh ito po ay available na. Mag-P M lamang po kayo sa akin at ito po ay padadala ko sa inyo. Ito po, hamak mare ko tigang, ay konsagrado na, kargado na po ito. Uh, cleanse and rituals na po ito at ito po ay gagamitin nyo na lamang kasi iba po yung sinasabing mga ganitong mga medalyon, hamak mare kong tigang, na baka yung nabibili nyo lang dyan sa online, na basta-basta lang kayo order dyan, tapos padadala sa inyo, tapos hindi nyo naman alam kung paano paggamit, kung anong mga dasal, kung anong orasyon, tapos sa akin nyo po tatanong. Ah? <laughs> Opo, katulad nito, hamak mare kong tigang, ang dami nagtatanong sa atin ito, yung ating Santo Niñong hubad na may mahabang et-et, mahabang tite. O, yon. Marami po nagtatanong sa akin kung ano ba daw po ang dasal nito. Sabi ko, eh ma'am, saan niyo po ba kinuha yan? Saan ba galing yan? Sabi, sa TikTok daw. O di sabi ko, dun, kung saan niyo kinuha, kung saan niyo binili yan, dun niyo hanapin yung dasal. <laughs> Bakit sabi ko, bakit doon kayo bibili sa TikTok tapos sa akin nyo hahanapin yung dasal? Eh sabi ko, kasi alam niyo po ba, hamak mare kong tigang, ito pong ating mga Santo Niño hubad na to, iba't iba po ang intention po na ikinakarga po dito. Baka akala niyo, hamak mare ko, kasi ito po, hamak mare kong tigang, pwede po siyang gamitin sa pagninegosyo, sa pagbibisnes, pag-akit ng mga kliyente, parokyano, mga customers po niyo. Pero pwede din po itong magamit, hamak mare kong tigang, sa mga pambababae, panlalalaki. Ah, ganun. <laughs> Opo. Magagamit niyo po kasi ito panggayuma sa mga tao, pang-akit baga, kasi may iba't iba pong gamit po kasi ang Santo Niñong hubad na ito. Depende po yan sa intensyon na ikinarga niyo po dito. Kung ito po gagamitin niyo nga sa pagninegosyo, eh yung for business po ang dapat dasal po dito. Pwede lang po ito gagamitin nga natin na pangpaamo, pang-akit ng tao, yung pong panggayuma na dasal ang ikakarga natin dito sa ating Santo Niñong hubad na ito na mahaba ang yan, tingnan nyo, tingnan nyo yung et-et niya ang haba. O, tingnan nyo. O, nakita nyo ba yan? Ito po, special po ito, ha, mga kumare kong tigang, kasi ito po, mahaba po o mataas po yung kanyang et-et. O, ho. Kasi mer meron kasi mga unang version po natin na ilabas po nito before, maikli lang po yung ek-ek, yung ek-ek, et-et. Yung yan nga, yung tite. <laughs> Pwede ba sabihin nyo dito? <laughs> Pwede ba bagay nyo dito kay YouTube? Siguro, pwede naman siguro, ha, mga kumare kong tigang, yun naman talagang tawag dun eh. Kakaiba po kasi itong ating, ito po, itong ating Santo Niñong hubad na ito, mahaba po kasi ang kanyang, yun na nga, ari. Oh, kakaiba siya. Oh, yan na, oh, pinapitlex na sa inyo ha, tingnan nyo. Ito po, napakainam po ito kung kayo po gagamit nga ito sa pagbibisnes, sa pagnenegosyo, yun nga, pang-akit ng tao para umamo sa inyo, maakit nyo, lalapit sa inyo, babango kayo sa tao para kayo dagasain, para kayo pupugin kayo ng mga tao. Pero yun na nga, sabi ko nga sa inyo, huwag nyo po itong gagamitin sa pag-take advantage ng mga tao, yung kalokohan, ganyan, sa pag, pag yun nga, yung pang-akit ng mga babae, ganyan, o lalaki. Tapos yun nga, uh, magte-take advantage kayo. Huwag ganun, ha, mga kumare kong tigang, kasi kapag ito po ginamit sa kalokohan, ako, may balik po ito, ha, mga kumare kong tigang. Gamitin nyo po sa tama, ha, mga kumare kong tigang. Sa positive lamang po natin gagamitin ito. Para talagang yung best na effect niya, eh, ma-enjoy natin, makuha natin, ha, mga kumare kong tigang. Kasi ganyan na po yung mga sinasabi, mga mutya at mga pampaswerte, yung mga ating-ating at mga agimat. Ginagamit po yan sa kabutihan in a positive way. Oh, ha? So ito po, available din po ito ngayon, ha, mga kumare kong tigang. Ito ating tigay. Tugang, tigang. <laughs> So ito po, ha, mga kumare kong tigang, available din po ito. Ito pong ating Santo Niñong hubad na may mahabang are at ito pong ating medalyong otso. Available na po ito sa atin, ha, mga kumare kong tigang. Tapos ito pa yung isa.
Flex ko lang po ito, nata, dati ito, hawak ko na rin kasi. Ito na po yung ating bagong dumating naman po ngayon. Na may mga bago na po tayong stocks ngayon ha, mga kumare kong tigang. Yun ang pong mutya ng as is. Yan, ngayon lang po tayo nagkaroon nito ha, mutya ng as is. Sa mga nag-order po ito kasi hinold po natin kasi ito kailan lang. Kasi naubusan po tayo ito. Eh ngayon po nagdatingan na naman po sila. Yung pong ating in-order po ng mutya ng as is, ayan po siya oh. Sa mga nag-iintay po na dito, itong ating mutya ng as is, available na po siya. Mag-P M na agad kayo sa akin, baka kayo po maubusan na naman. Oh, mga madam, mga ano dyan, mga kumare kong tigang, eto na yung pinakaiintay-intay yung mutya ng as is, eh meron na po ulit tayo. Mag-P M lamang po kayo sa akin at ito po madadala ko po sa inyo. Tapos meron po tayo ditong special na ito po pampaswerte, limited edition po ito. Ito pong ating mutya ng langka. Nag-iisa-isa. Meron tayong mutya ng langka dito. Ito po, i-flex lang ko ha, mga kumare kong tigang. Ayan. Ang mutya ng langka, kaisa-isa ha, mga kumare kong tigang. Sa mga gusto pong maka-available po itong, maka-available, maka-avail nito pong ating mutya ng langkang ito na nagkakaisa-isa. Ito po ha, mga kumare kong tigang. At ikain nyo na po ito. I-P M nyo lamang po ako ha, mga kumare kong tigang. Ito, ito po ipadadala ko po sa inyo. O, so yun po ha, mga kumare kong tigang. Ito po ilan lamang sa mga sinasabing mga papaswerte na pwede po natin gamitin kung tayo po nag-iisipan ng mga bagong, yun nga, magagamit na lucky charm o panghikayat ng sinasabing positibong enerhiya para tayo naman talagay dagasain ng mga sinasabing kaswerte. Ano yan? Ito po ha, mga kumare kong tigang, available na po ito sa atin. Mag-P M lamang po kayo at ito po ipadadala ko po sa inyo. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napunta pa mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Uh. <laughs>